Isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber po ang ating pong sasagutin. So ito po yung kanyang tanong, ayan. Mayroon daw pong lumalabas na parang jelly doon po siguro sa puwerta ng kanyang mga inahing baboy pagkatapos mabulugan. And then, mayroon na pong lumabas pero hindi naman po jelly. Kung tayo po ay nagpapabulog po sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan, mayroon po tayong dalawang types ng method kung paano po tayo magpapabulog. Pwedeng AI or artificial insemination o kaya naman yung mga barako po yung ating pong gagamitin. Atin pong alamin dapat na yung capacity po ng cervix o ng uterus po ng ating inahing baboy na makapag-hold ng sperm ay nasa 80 to 100 ml lang po yan kadalasan. So ngayon, kapag mas marami yung similya ng barako na na-inject doon sa loob ng cervix, yan po ay lalabas after ilang oras pagkatapos po ng bulugan. And then kapag AI naman po, kapag atin pong ginagamit ay dalawang bote, kasi yung isang bote po ng AI ay 80 ml po yan. And then, kadalasan dalawang bote po yung ating ginagamit. So, understood po yan na sobra po siya ng isang bote. Kaya, after po ito nag-introduce ng AI, mayroon pong mga extra seminal fluid na lumalabas po sa puwerta po ng mga inahing baboy po mga kaibigan. Normal lang po yan, huwag po kayong mag-alala. Kasi po, yan po ay mga extra seminal fluid lang po mga kaibigan.